Alam niyo po ba, after kong kumain ng brunch ko, mga isang oras, tapos nag-exercise ako, ganun. <laughs> Yung kahit na simpleng exercise lang. Kasi sa umaga, nakapaglakad-lakad ako, hatid sundo sa alaga. So, 30 minutes lakad, 30 minutes pabalik. Ganun ang ginagawa ko. So, 3 times ako naglalakad ng ganun tuwing umaga. Tawag dito, pagsundo ko sa alaga ko, and then pabalik, tas balik ako ulit. So, 3 times, 30 minutes yun. Kasi parang dito sa amin, dun sa Longping, nilalakad ko lang talaga siya, hindi ako sumasakay. And then, after ko kumain ng brunch, ganito ginagawa ko. Yung simpleng exercise lang po. Yung pinaka the best. Para kahit yung 30, ganito, mga squat-squat lang. Simple lang. Ganito siya. Kasi, ito, tapos ito. Yan. So, simple. Bali, 30 counts po ang ginagawa ko. Tatlong beses ang ginagawa. So, in total, 90 na pag ano. Kaya try nyo din po. Dahil po yung room ko maliit lang. Yan lang siya, oh. Pero hindi po yan dahilan para hindi ako mag-exercise. Exercise tayo. Sa ganun po kasing exercise, ang tatamaan dyan ito. Ito. Yan. Kung gusto nyo magkalaman, tapos dito. Ito.